Welcome po dito sa Biyaheng NamNam! <laughs>
Wow, Manilyn! Exciting ito! Luzon, Visayas, Mindanao, dadayuhin natin para matikman, namnamin ang mga pagkain Pinoy.
Wow, Chef! Nako, marami tayong matitikman at mas pasasarapin na Pinoy dishes. Kaya abangan niyo po lahat yan dito lang sa Biyaheng NamNam!
Alam po ninyo, isa sa pinakapaboritong pagkain ng Pinoy ay ang kaldereta.
Man! Opo.
Kausap ko nga kanina ang ilan sa inyong mga kababayan Cebuano. Ang sabi nila, nasasabik silang kung papaano mas palalamnamin ang bakareta.
Bakareta, hindi po yan yung ano, beef caldereta, di ba yan yon?
Correct.
Aba, eh, simple lang yan, madali lang. Eh, di gawin nating bakareta ala namnam. Game!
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 Game na kayo!
Okay!
Itong baka, i-marinate natin overnight with calamansi, bawang, peppercorn, ang Lucky Me Namnam Original.
Marami po tayong version yan, di ba, Chef?
Oo. May parang beef stew sa iba, kaldereta sa Tagalog, bakareta bandang Bisaya.
Yun. Mm-hmm. Mm-mm.
Natatandaan niyo kung anong huli kong nilagay?
Namnam!
Correct! O, umpisahan na natin.
Yes! Kung una,
Lalagay natin ang uh, ating mantika.
mantika, sibuyas, okay, okay.
Yan. Sibuyas. Yan. Susunod natin ay ang ating patata.
Patatas, green peas po.
Yung ating green peas. Yan. Lagyan natin ng ano to ha, bell pepper.
Siyempre, importante rin yung <clears throat> nakikita ng mga anak natin yung inihahain natin. Healthy, tapos makulay. Aba, maiengganyo sila, di ba? Ganahan sila mukaon basta yun ana ilang makitaan.
Naamoy-amoy na ba ninyo ang ating uh, sangkap na niluluto?
Humot!
Ha? Ano pa lang to ha? Vegetables pa lang ha? Wala pa yung ating uh, baka ha? So ngayon, ililipat ko siya dito. So yan, kinuha na natin. Ang susunod na natin ay ang ating baka. Lakasan natin ang apoy. I-sear natin ang baka. Make sure brown na ang kulay ng bawat side ng baka bago natin ilagay ang lalo pang magpapalinamnam sa ating bakareta. Lalagyan natin ng namnam tomato. Lagi itong sinasama ng hindi sabay-sabay. Isa-isa lang. Kasi lalabas ang tunay na amoy, lasa, at kulay ng kamatis. Parang pinitas. Ba? Yun ang katumbas.
Yan.
Okay, ayan na, nilalagay na. Kaya garantisado po ang sarap sa halagang four pesos dahil ang atin pong Lucky Me Namnam Tomato ay may tatlong linamnam ng meat, bones, at special spices plus the taste of real tomato. Kaya kuha po talaga ang amoy, kulay, at lasa ng kamatis.
Dahil sa gusto nating mas makulay, mas malasa, mas malinamnam, maamoy, tatlong sachet ang ginamit ko.
Mm-mm.
Mas maraming granules ang ilalagay mo, mas tomato ang amoy, kulay at lasa.
Ah, okay.
Ihalo ang patatas at ang hugas bigas at pakuluan hanggang sa lumambot ang baka. Hinaan ang apoy, ilagay ang liver spread, ang cheese at ang ginisang gulay kanina. Pakuluin hanggang sa lumapot ang sabaw. Heto na ang bakareta ala namnam.
Yehey! Para sa kompletong recipe, go to w w w dot lucky me namnam dot com dot p h. Ang sarap! Oo, naku, siguradong mapaparami na naman ang kanin ko nito, Chef, ha? Kayo po kasi talaga eh.
Sinabi mo pa.
Hindi ba? Busog na naman ang buong family. Yehey! Yan, kaya mga mami, para mas maging malinamnam ang inyong lutuin, tandaan niyo po, meron tayong dalawang partner na pwedeng gamitin. Ito po ay ang Namnam Tomato para po sa tomato dishes. At syempre, ang Namnam Original for all-around seasoning. At halal certified pa!
At para laging happy ang kainan, all you need is love and namnam.
All you need is love and Namnam!
Lami. Sumusuot ang lasa sa baka.
Masarap siya. Pero ito, hindi ko ito na tikman itong ganitong lasa. Sarap. Pahingi nga ng recipe nito ako.